What's up mga kalodi? Nandito tayo sa Gulayan sa Parlan, sa Pusis, at tayo magagamas na naman para sa ganun malinis ang ating paligid. Ayan. Pa-support naman sa aking YouTube channel. Ayan mga idol, at pakipindot ang button bell para sa ganun ay tuloy-tuloy ang iyong pagpanood sa aking mga upload sa araw-araw. Maraming salamat po at thank you so much. Ayan, manood kayo mga idol. Yan, maraming salamat mga Kuya Idol. At lagi kayo nandyan, nakasupport sa aking mga ganitong mga ginagawa bilang nagagarden pro farmers. Ganito lang mga ginagawa ko sa araw-araw mga Kuya Idol. At sipag lang para sa ganun ay tuloy-tuloy ang mga biyaya sa mga katulad kong isang farmers. Ano lang mga Kuya Idol, tayo nagsisipag sa ating mga ginagawa.
Maraming salamat mga Kuts Idol sa inyong mga suporta sa aking ginagawa sa ganitong mga gawain na bilang nagagarden. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ganun lang talaga mga Kuts Idol, kailangan natin magsipag para sa ating mga mahal sa buhay, matustusan ang mga pangangailangan. Kaya taos puso ako nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Malaking malaking tulong nyo sa aking ginagawa sa YouTube. At ako na may taos puso nagpapasalamat mga ka-idol. Maraming salamat po sa inyong mga suporta mga Kuts Idol. At lagi kayo nandyan, nakasupport. At taos puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat.
Yan, mga idol, at maraming salamat po at hanggang dito na lang ang aking upload. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Yan, mga kulsino, maga yung ano ko, sa ipin. Yan, bye bye.